Hello! Magandang araw! For today's mini vlog na naman tayo ulit.
Wow.
Dala-dala ko nga pala dito ang aming lagayan ng aming mga labahan. Dahil ako'y papunta pa lamang kay tita at nauna nga sa akin na si tita doon sa kanyang maisan dahil nga plano nga talaga namin ngayong araw ay mag-harvest kami ng kanyang mga mais. Actually, kaya ako natagalan dahil nga dito sa aking buta. Dito sa aking boots na sinuot. Medyo nga maputi kasi doon banda dahil nga laging umuulan dito sa Samar. So, ayan nga, tiningnan ko nga muna dito yung bayabas kung meron ngang malaki na ng bunga. Kasi nga kung may malaki na, abay kukunin natin.
Mm?
Baka nga naman tayo maunahan na naman ng mga ibon. So, pupuntahan ko na nga pala dito si tita dahil andun nga banda doon ang kanyang mga tanim na mais.
Yabang-yabang.
Ito nga at pakikita ko sa inyo yung kanyang iba't ibang mga tanim. So, ayan, meron siya ditong mga talong, at saka kamatis, dahon ng sibuyas. So, actually dito talaga ako kumukuha pag pangsahog ng aking mga Uh, sinasahog sa aking mga niluluto. Or pag nagluluto ako ng ulam, dito ako nangunguha sa kanyang garden.
Wow.
So ayan, nandito na nga, uh, meron na nga siya ditong nakuha ng mga mais. At ito na nga, ilalagay ko na nga dito sa aming basket. So ayan, o ayan, meron mga ako dito nakita na tigda dalawa. Iwan ko kung merong laman na yung pangalawa. Ayan, tapos meron pa ako dito nakitang tatlo sila, o tingnan nyo, o. Pero yung dalawang yan ay wala yung laman. Bali yung nasa gitna lang yung merong laman. Bakit kaya sila ganyan? Merong dalawa, merong tatlo. Bakit kaya?
Ah?
Kinuha ko nga na nga dito yung aming basket dahil tapos ko nang ilagay dito yung mga unang nakuha ng aking tita. At dito naman ako banda, tinulungan ko na rin dito si tita na kumuha ng mga mais para naman medyo uh, magmadali yung aming pagkuha ng mais dahil lulutuin pa nga namin ito. So ayan dito. At ito na nga pala yung tanim ni tita na patula. O ayan, diba? Actually, yung patula ni tita, malaki talaga yan. Meron na nga siya dyan na uh, mga naibinta na patula. Tapos meron din, binibigay na lang niya yung patula.
Wow.
So ayan, tapos na rin kami kumuha ng mga mais at bitbit na rin namin ni tita yung mais na kinuha namin. Bali, isang basket lang po yan. At actually, hindi po napuno yung basket na nilagyan namin.
So, tapos na rin kami mag-harvest si tita ng mga mais niya. At ito na nga at uh, tatanggalan namin ng mga uh, balat yung mais bago namin siya uh, ilaga. So, ayan. Tapos ako naman dito, kumuha na rin ako dito ng kutsilyo at saka tadtaran para tulungan ko rin si tita na magtanggal ng mga uh, balat ng uh, mais. So very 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 fast forward na nga tayo. So ito na nga at tapos na rin kaming magtanggal ng mga balat ng mais at dito naman winalisan ko na rin dito yung mga kalat. So ayan. At pagkatapos ko nga magwalis dito ay ito na nga ilalagay ko na rin sa, sa kaldero yung mga mais. Pero dyan pipiliin ko muna yung uh, malalaki. Tapos yung mga malalaki kasi uh, ilalagay ko sa ilalim. Tapos yung mga maliliit naman ay yan ang iibabaw, iibabaw ko. Iibabaw ba yan? Ilalagay sa ibabaw. So yun na lang para madali, di ba? Mahirap naman talaga magtagalog. Kaya minsan ayaw ko talaga nagvo-voice over talaga ako dahil dyan talaga ako nahihirapan magtagalog at saka kung ano yung sasabihin ko. Talagang iniisip ko muna kung ano talaga yung sasabihin ko.
Mm?
O di ba naman napakahirap naman talaga mag-voice over. Pero syempre no choice tayo kundi talagang uh, mag-voice over talaga tayo at kailangan meron talaga tayong sasabihin sa ating video kung ano yung ating uh, ginagawa dito sa ating video para naman meron tayo for the content naman itong ginagawa natin. So ayan. At ayan, tapos na nga ako dito maglagay dito sa kaldero at ito naman yung mga mais na ilalaga namin. So ayan, medyo nga maulan na nga dito sa amin. Tapos ito na nga at mag-iiring na rin ako dito ng apoy para masimulan na natin yung pagluto ng mais. At ito na nga, at meron na rin apoy at nilagyan ko na rin dito ng tubig yung mais. Bali, dalawang planggana na maliit yung aking uh, nilagay na tubig. So ayan. At medyo nga siya dyan umalsa nung nilalagyan ko siya ng tubig. At nilagyan ko na rin siya dyan ng uh, isang balot na asin. So ayan, tinakpan na rin natin at hintayin na lang natin na maluto yung ating mais. Bumibili na rin dito si tita ng isda.